Akala natin kapag itinapon na natin ang bote o plastic sa basurahan, tapos na ang proseso. Pero ang totoo, dun pa lang nagsisimula ang kanilang mahabang paglalakbay. Minsan nauuwi sila sa landfill, minsan naman sa karagatan, at minsan pa nga'y nagiging bahagi ng isang napakalaking tambak ng basura sa gitna ng Pacific Ocean. Gusto mo bang malaman kung paano nakararating ang basura mula sa kamay natin hanggang sa iba't ibang panig ng mundo? Kaya tara, samahan mo ako at alamin natin ang mga prosesong pinagdadaanan nito. Pero bago tayo magsimula ay baka pwedeng palike ng video na ito. Malaking bagay na yan sa aming mga content creator. Maraming salamat po. At ngayon, simulan na natin. Noong autumn season, may isang kakaibang pangyayari na naganap sa coastline ng Alaska. Sa lugar na yon, lumutang at inanod papunta sa shore ang mga blue turtles. Isang napakalaking palaisipan ito dahil ang mga turtle ay hindi karaniwang nakikita sa malamig na karagatang iyon. At higit pa, ang mga turtle na iyon ay hindi totoo dahil gawa ang mga ito sa plastic. Kasama rin sa inanod na mga laruan ang mga red beaver at green frog, mga creature na wala naman sa tunay na kalikasan. Ang lahat ng ito ay bunga ng isang malakas na bagyo na nagpabagsak ng labindalawang shipping container sa dagat. Isa sa mga container na yon ay may dalang mga plastic na laruan tulad ng duck, turtle, frog at beaver. Habang lumilipas ang mga taon, ang mga laruan na ito ay hindi lang nanatili sa Alaska. Sa pag-agos ng alon at lakas ng hangin, dinala sila sa iba't ibang dako ng mundo. Makalipas ang mahabang panahon, nakita ang ilan sa Hawaii, sa United Kingdom at maging sa malalayong coastline ng Australia. Parang mga travelers, ang mga laruan na ito naglakbay sa karagatan ng walang direksyon, ngunit umabot sa iba't ibang kontinente. Nakakatuwa sigurong isipin, pero kasabay ng katatawanan, may mas malalim at nakakatakot na kwento ang dagat. Sa gitna ng Pacific Ocean, mayroon isang giant mass ng basura na tinatawag na Great Pacific Garbage Patch. Ang lawak nito ay halos kasinlaki ng buong Alaska. Hindi lang basta malaking tambak ng basura ito, kundi isang napakalaking halu-halong piraso ng plastic na tinatayang tumitimbang ng daan-daan libong tonelada. Ang ilan sa mga ito ay galing sa dagat mismo, mula sa mga barko at container na nalunod, kagaya ng kwento ng mga laruan. Pero karamihan ay nagmumula sa lupa. Minsan iniisip ng marami na kapag itinapon mo ng maayos ang isang bote ng soft drink sa basurahan, tapos na ang problema. Ngunit hindi ganoon kasimple ang takbo ng basura. Maaring sa bandang huli, ang basurang iyon ay makalusot sa sistema at maglakbay patungong dagat. Dito nagsisimula ang malaking tanong, paano nga ba naglalakbay ang ating basura at saan ito napupunta? Sa kasaysayan, matagal nang kinakaharap ng tao ang problema ng basura. Isang magandang halimbawa nito ang Monte Testaccio na matatagpuan sa Roma. Sa unang tingin, isa lamang itong bundok. Ngunit sa likod ng anyo nito, ito ay gawa sa milyon-milyong piraso ng sirang pottery mula pa sa sinaunang panahon ng mga Romano.
Para sa mga archaeologist, ito ay isang kayamanan ng impormasyon tungkol sa sinaunang lipunan dahil bawat piraso ng sirang pot ay may kasaysayang taglay. Pero bago pa man sumibol ang kabihasnan ng Roma, may basura na ang mundo. Sa panahon ng ating mga ninuno, simple lamang ang basura, balat ng prutas, animal bones, mga bato o bagay na hindi na kailangan. Ang mga nomadic tribes ay madaling nakakaiwas sa problema dahil kung dumami ang basura, lilipat lamang sila ng tirahan. Ang mga unang nanirahan sa mga pamayanan naman ay nagsimulang mag-ipon ng basura sa labas ng kanilang lugar upang hindi makaabala sa kanilang pamumuhay. Sa una, nagiging fertilizer pa ang mga ito, ngunit nang lumaki ang mga syudad, lumubo rin ang dami ng basurang kailangang itapon. Samantala, noong panahon ng Ancient Egypt, nagsimula ang unang organisadong sistema ng pamamahala ng basura. Ang mga metal ay tinutunaw at muling ginagamit habang ang mga nabubulok ay inihahalo sa lupa upang magsilbing fertilizer. Kaugnay pa nito, noong panahon ng Ancient Greece, umiiral na ang mga batas tungkol sa tamang pagtatapon. Ang mga mamamayan ay inaatasang magtapon ng basura sa labas ng pader ng lungsod. Ang mga sirang pottery naman ay ginagamit na muli bilang materyales sa pagtatayo ng mga gusali. Sa bawat yugto ng kasaysayan, makikita nating unti-unting nagbabago ang pananaw ng tao tungkol sa basura. Mula sa simpleng pagtatapon kung saan-saan hanggang sa pagkakaroon ng organisadong paraan ng pag-recycle at pagtatapon. Dito nagsimula ang konsepto ng landfill, isang lugar na nakalaan para sa pagtatambak at pagtatago ng basura upang hindi ito makaabala sa pamumuhay ng tao. Gayun din naman, bago pa man dumating ang modernong panahon, nagsimula na ang konsepto ng pamamahala ng basura. Sa Ancient Greece, sila ang unang nagtangkang gumawa ng mga batas tungkol dito. Ang ideya ay simple, ang kalinisan ng syudad ay mahalaga sa kalusugan ng mga tao. Ngunit hindi doon nagtapos ang kwento. Pagsapit ng unang siglo pagkatapos ni Kristo, mas pinaunlad pa ito ng Roma. Ang Roma ang kauna-unahang megacity sa mundo na may tinatayang isang milyong mamamayan. Dahil sa laki ng populasyon, kailangan maging organisado ang paglilinis ng kanilang kapaligiran. Doon pumasok ang Cloaca Maxima, isang napakalaking sewer system na idinisenyo upang hugasan ng rainwater ang mga dumi at dalhin ito hanggang sa Tiber River. Hindi lang liquid waste ang kanilang pinapasan, kundi maging mga solid waste gaya ng bato at sira-sirang materials ay nagagamit din sa pagtatayo ng mga gusali at kalsada. Samantala, sa ilalim ng pamumuno ni Emperor Vespasian, nagkaroon ng kakaibang innovation tulad ng mga pampublikong palikuran na may bayad. Ang perang nalikom mula rito ay ginamit upang suportahan ang cleanliness system ng lungsod. Dito nagmula ang sikat na kasabihan na pecunia non olet o ang pera hindi nangangamoy. Bukod pa rito, pinahalagahan din ng Roma ang mga materyales tulad ng ceramics at metal. May mga traders na umiikot sa mga lansangan upang bilhin ang mga ito at muling ibenta para sa pagre-recycle.
Ngunit matapos ang Golden Age ng Roma, unti-unting nakalimutan ng Europa ang mga aral tungkol sa kalinisan. Pagsapit ng ikalabinlimang hanggang ikalabing-anim na siglo, bumalik sa kawalang disiplina ang mga lungsod. Karaniwang eksena ang pagtapon ng basura direkta mula sa bintana at ang mga lansangan ay nag-uumapaw sa dumi. Ang mga kanal tulad ng Thames sa England at Seine sa France ay nagsilbing bukas na imburnal. Sa Venice naman, halos buong syudad ay naging isang malaking storage ng dumi. Hindi nakapagtataka na sumiklab ang mga nakamamatay na sakit. Mula sa mga kalye na puno ng daga at basura, mabilis na kumalat ang mga peste. Sa panahong ito, tinatayang dalawampu hanggang dalawamput limang porsyento ng populasyon sa ilang lungsod ang namatay dahil sa salot. Ang trahedyang ito ay nagpamalas kung gaano kalaki ang epekto ng kapabayaan sa kalinisan. Umangat lamang ang kalagayan pagsapit ng ikalabinsiyam na siglo kung saan itinayo ang kauna-unahang planta ng pagsunog ng basura o incineration plant. Ito ang unang hakbang upang bawasan ang tambak ng basura na nakakalat sa mga lansangan. Sa France, nagkaroon ng simple ngunit makabagong imbensyon mula kay Eugène Poubelle, isang opisyal ng pamahalaan sa Paris. Siya ang nagpakilala ng konsepto ng lagayan ng basura o trash can. Bagamat tila napakasimple nito, ilang siglo ang lumipas bago maisip ng mga tao na mas mainam palang ilagay ang basura sa nakatalagang sisidlan kaysa basta na lamang itapon sa kalsada. Samantala, sa Estados Unidos, itinayo ang unang incineration plant sa New York City. Mahigit tatlong daang planta ng ganitong uri ang umiral na sa North America, karamihan sa malalaking lungsod sa Northeast, ngunit may kapalit din ang prosesong ito. Bagamat hindi na nakakalat ang basura sa lansangan, nagsimula namang umakyat sa hangin ang usok mula sa mga planta ng incineration. Ang mga tao ay hindi na naglalakad sa ibabaw ng basura, ngunit sila naman ay humihinga ng maruming hangin. Sa iba pang bahagi ng bansa, simple pa rin ang sistema. Kinokolekta ang basura, dinadala sa labas ng bayan at itinatambak sa malalaking bunton. Ang problema, mas malaki at mas marami na ang basura kaysa noong unang panahon. Makalipas ang ilang taon, ipinanganak ang konsepto ng sanitary landfill. Sa halip na basta itambak, ang basura ay inilalatag sa magkakapatong na layer, pinipisil at tinatakpan ng lupa. Parang paggawa ng isang trash lasagna. Layunin nitong bawasan ang amoy at pigilan ang pagkalat ng polusyon. Sa sumunod na tatlong dekada, kanya-kanyang pamantayan ng bawat estado at municipalities sa Amerika tungkol sa landfill. Ipinatupad ang sunod-sunod na batas ukol sa solid waste management. Naitatag din ang Environmental Protection Agency o E P A. Dito nagsimula ang mas mahigpit na classification at regulasyon sa pagtapon ng basura, kabilang ang pagtukoy kung alin ang mapanganib at alin ang hindi. Mula noon, hindi na basta tambakan lang ang landfill. Naging mga planadong istruktura na ito na idinisenyo upang bawasan ang epekto sa kalikasan at kalusugan ng tao.
Ngayon, isipin nating nagtatapon ka ng isang plastic na bote ng Pepsi sa basurahan. Para sa'yo, tapos na ang usapan. Ngunit para sa bote, dun pa lang nagsisimula ang mahabang biyahe. Una, mananatili ito sa basurahan habang nadaragdagan ang mga layer ng ibang basura sa ibabaw. Kapag napuno na ang basurahan, kukunin ito ng truck ng basura. Pagkatapos, dadalhin ito sa mas malawak na pasilidad. Maaring sa incineration plant, sa sanitary landfill o sa recycling facility kung saan bibigyan ito ng panibagong gamit. Ang simpleng aksyon ng pagtapon ay nagiging bahagi ng mas malawak na sistema na pinaghirapan at pinino ng sangkatauhan sa loob ng libu-libong taon. Sa isang malaking lungsod tulad ng New York, hindi biro ang dami ng basurang kailangang kolektahin araw-araw. Bawat umaga, libo-libong truck ng basura ang nag-iikot sa mga kalsada upang kunin ang mga basurang iniwan ng mga tao mula pa noong nakaraang araw. Ang New York City Department of Sanitation ang may pangunahing tungkulin sa gawaing ito. Araw-araw, mahigit dalawang libong truck ng basura ang rumuronda sa lungsod. Kung titingnan ang mas malawak na larawan sa buong Estados Unidos, ang dami ng basurang nakokolekta araw-araw ay umaabot sa halos walong daang libong tonelada. Ang bigat na ito ay maihahambing sa walong Gerald Ford class aircraft carriers. Sa dami ng ito, natural na itanong, saan napupunta ang lahat ng basurang ito? Ang kasagutan ay nagsisimula sa mga tinatawag na transfer stations na nakakalat sa iba't ibang bahagi ng lungsod. Bago pa magising ang karamihan at pumasok sa trabaho, nagsisimula ng dumarating sa mga transfer station ang mga truck ng basura. Ang bawat truck ay nagbababa ng lamang basura nito sa isang maluwang na silid na tinatawag na reception bunker o kaya naman sa tipping floor na isang bahaging may pahilis na floor. Dito unang napupunta ang lahat ng basura bago ito iproseso o ilipat. Mula rito, tatlong landas ang maaaring tahakin ng basura na kinabibilangan ng recycling, pagtatapon sa landfill o kaya ay pag-export sa ibang bansa. Ang pinakamagandang landas ay ang recycling. Kasama rito ang metal, papel, plastic at ceramics. Kung maayos ang sistema ng paghihiwalay ng basura sa inyong lugar, ang isang simpleng bote ng Pepsi ay dapat mapunta sa tamang kulay na lalagyan. Kapag nangyari ito, dadalhin ang bote sa isang pasilidad na tinatawag na Materials Recovery Facility o M R F. Sa New York, isa sa pinakatanyag na pasilidad ng ganitong uri ay matatagpuan sa Brooklyn. Ang proseso sa M R F ay maihahalintulad sa nakikita sa mga transfer station, ngunit mas systematic at mas detalyado. Una, ang mga recyclable materials ay ibinubuhos sa floor bago dalhin sa conveyor belt. Kasunod nito, may mga manggagawa na nagtatanggal ng mga bagay na hindi maaaring i-recycle. Halimbawa, kung ang isang kahon ng pizza ay nadumihan ng mantika, cheese or sauce, hindi na ito maaaring i-recycle at sa halip ay dadalhin na lamang sa landfill o incinerator.
Ganon din ang nangyayari sa mga plastic na lalagyan ng yogurt o ice cream. Kahit ang isang bote ng Pepsi, kapag may natira pang liquid o dumi, ay maaaring hindi na muling mapakinabangan bilang recyclable material. Dahil dito, mahalagang banlawan muna ang mga bote o lalagyan bago ito ilagay sa recycling bin. Sa unang yugto pa lamang ng proseso, tinatanggal na rin ng mga manggagawa ang mga bagay na maaaring magdulot ng panganib tulad ng aerosol cans at battery na madaling magliyab. Kasama rin sa mga inaalis ang mga plastic na bag at hose dahil madalas itong mabalot sa makina ng sorting. Kapag natanggal na ang mga hindi angkop na bagay, susunod na hakbang ay ang paggamit ng mga disc screen, malalaking umiikot na gulong na humihiwalay sa plain na bagay gaya ng karton mula sa maliliit ngunit rounded na bagay gaya ng bote. Kung sakaling malinis ang iyong pizza box at Pepsi bottle, sa bahaging ito ng proseso, ang karton ay dadaan lamang sa ibabaw ng mga disc habang ang bote ay mahuhulog sa pagitan ng mga ito. Pagkatapos, ang mga nahulog na bagay ay dadaanin pa sa karagdagang pag-uuri. Ang magaang na papel at karton ay hinahawi gamit ang malalakas na hangin, habang ang mga metal naman ay hinihiwalay sa pamamagitan ng malalakas na magnet. Ang mga lata ng aluminum at iba pang hindi ferrous na metal ay inaalis gamit ang tinatawag na eddy current generator na gumagamit ng mabilis na umiikot na magnetic drum upang lumikha ng kuryente na siyang nagtutulak sa mga metal palayo sa ibang basura. Samantala, ang mga salamin ay dinudurog upang mas madaling ihiwalay at gamitin muli. Ang plastic naman ang pinakamahirap dahil iba-iba ang uri nito. Kaya ang huling hakbang ay paggamit ng optical infrared sensors upang matukoy kung anong uri ng plastic ang isang bagay. Dito malalaman kung saan ito muling gagamitin at kung maaari pa ba itong i-recycle. Isipin mo ang isang maliit na plastic bottle ng soft drink na itinapon mo matapos gamitin. Akala mo siguro diretso na ito sa tamang pag-recycle. Pero ang totoo, napakahaba ng paglalakbay ng mga basurang gaya nito. Sa mga nakaraang taon, gumamit na ng artificial intelligence ang ilang pasilidad para basahin ang mga recycling code sa plastic packaging. Kapag natukoy ang uri ng plastic, saka ito hinahati at inihahanda para sa susunod na hakbang. Kapag tapos na ang pag-sort, ipinapadala ang mga na-recover na materyales sa mga reprocessing facility. Doon sila tinutunaw, nililinis at ginagawa muling raw materials. Ngunit hindi lahat ng basura ay may kapalarang ma-recycle. Ang mga hindi na kayang ayusin ay napupunta sa landfill o sinusunog sa tinatawag na waste-to-energy incinerators. Sa prosesong ito, ginagamit ang init mula sa pagsunog upang makalikha ng kuryente o pampainit ng mga gusali. Sa buong United States, halos labindalawang porsyento ng basura ang napupunta sa ganitong klaseng pasilidad. Sa kabila ng teknolohiya, nananatiling mababa ang porsyento ng basura na nare-recycle sa bansa. Tinatayang dalawampu't apat hanggang tatlumput dalawang porsyento lamang ng kabuuang basura ang nakokolekta at nagiging bagong produkto.
Kung ikukumpara, napakalaki ng agwat sa Germany na nakaka-recycle ng animnapu't anim hanggang animnapu't walong porsyento ng kanilang basura. Mas kamangha-mangha pa, sa Sweden halos siyamnapu't siyam na porsyento ng basura ang muling nagagamit, maaari mang i-recycle o gawing enerhiya sa pamamagitan ng incineration. Ang Sweden ay kilala dahil ginagamit nila ang init mula sa pagsunog ng basura para painitin ang mga bahay at lumikha ng kuryente. Dahil sa lawak ng kanilang sistema, dumating pa sa punto na nag-aangkat sila ng basura mula sa kalapit na bansa upang hindi tumigil ang kanilang mga planta. Samantala sa Estados Unidos, hindi pa rin naaabot ang ganitong antas. Totoo na may ilang lungsod gaya ng San Francisco na umaabot na sa mahigit walumpung porsyento ng kanilang basura ang nare-recycle. Pero bakit nga ba hindi matapatan ng Estados Unidos ang tagumpay ng Europe? Isa sa pinakamalaking dahilan ay ang lawak at pagkakaiba-iba ng bansa. Bawat estado at lungsod ay may sarili nilang policies ukol sa basura. Bago pa man isubmit ang Resource Conservation and Recovery Act, kanya-kanyang sistema ang bawat lugar. Kahit mayroong national structure, hindi pa rin ito sapat upang lumikha ng iisang sistema para sa lahat. Dagdag pa rito, isa pang dahilan ay ang mismong mga gumagawa ng produkto. Kadalasan walang insentibo ang mga kumpanya upang gumamit ng mas eco-friendly na packaging. Dahil dito, marami pa ring produkto ang nakabalot sa plastic na mahirap o halos imposibleng ma-recycle. At kahit pa umabot sa mga pasilidad ng recycling ang mga ito, kadalasan ay natatapon din dahil contaminated o halo-halo ang materyales. Isa pang malaking bahagi ng kwento ay ang pag-export ng basura. Araw-araw, libo-libong container ships ang dumarating sa magkabilang coast ng Estados Unidos. Naghahatid sila ng mga gadget, kasuotan, toys at iba't ibang gamit. Pagkatapos maibaba ang mga produkto, bago bumalik ang mga barko sa kanilang pinagmulan, hindi sila umaalis ng walang laman. Sa halip, ikinakarga rito ang basura ng Amerika. Samantala, noong nakaraang sampung taon, pitungpung porsyento ng plastic waste ng Amerika ay ipinapadala sa China. Doon ito nire-recycle at nagiging raw materials para sa bagong packaging, toys, kasuotan at maging electronics. Ngunit nang ipatupad ng China ang National Sword Policy, ipinagbawal nila ang halos lahat ng import na basura, lalo na ang hindi malinis o hindi maayos ang pagkakasort. Pagkatapos nito, lumipat ang destinasyon ng basura patungong mga bansang nasa Southeast Asia tulad ng Malaysia, Vietnam, Thailand at Indonesia. Ngunit dahil mas mahina ang regulasyon sa kapaligiran sa mga lugar na ito, maraming basura ang nauuwi sa karagatan. Kaya hindi nakapagtataka kung bakit may mga plastic bottle mula sa Amerika na lumulutang sa Philippine Sea at nagiging bahagi ng Great Pacific Garbage Patch na nasa gitna ng karagatan. Makikita dito na ang problema sa basura ay hindi lang simpleng issue ng koleksyon at pag-segregate. Nakaugat ito mula sa paggawa ng produkto hanggang sa huling hantungan ng basura. Hangga't walang sistematikong pamantayan para sa packaging at malinaw na plano mula sa antas ng pambansang gobyerno, Mahirap maabot ang zero waste goal. Habang may ilang lungsod na nagtagumpay ng bahagya, marami pa ring basura ang bumabiyahe sa tren, barko at karagatan. Kung tutuusin, may mga bansang may kakayahang gawing pagkakataon ang basura upang makalikha ng enerhiya at dagdag kabuhayan. Ngunit sa Estados Unidos, marami pa ring hakbang ang kailangang tahakin bago makamit ang parehong tagumpay. Hangga't hindi natutugunan ang buong kadena mula sa disenyo ng packaging, tamang segregasyon hanggang sa ligtas na pagproseso, mananatiling hamon ang basura sa mga darating pang dekada. Karamihan sa basura na nakokolekta sa paligid ay hindi na lumalabas ng bansa. Imbes na i-export o ipadala sa ibang lugar, ito ay diretso sa mga local landfill. Pero bago pa makarating doon, may ilang hakbang muna itong dinaanan. Una, dinadala ang basura sa tinatawag na transfer station. Doon isang napakalaking loader bucket ang kumukuha ng basura at inilalagay sa conveyor belt. Habang gumugulong ito, dadalhin naman papunta sa isang compactor na siyang gigiling at pipiga sa tambak ng basura. Ang resulta ay isang napakalaking steel container. Para mas madaling maunawaan, ito ay katumbas ng isa hanggang halos dalawang truck ng basura. Pero dahil ito ay piniga at siniksik ng husto, mas maraming basura ang kasya rito kaysa sa normal. At kung iniisip mo kung saan napunta ang isang bote ng soft drinks na iyong itinapon, malamang kasama na yon sa loob ng kahong ito. Pagkatapos, dadalhin na ito sa pinakamalapit na landfill na maaaring nasa ibang estado gaya ng Pennsylvania, Ohio o Virginia. Kung noon ay iniisip ng marami na ang landfill ay parang isang malaking hukay lang na puno ng basura, ibang-iba na ang hitsura nito ngayon. Sa kasalukuyan, may mahigit dalawang libong landfill sa buong Estados Unidos. Kadalasan, ang mga ito ay nakapwesto sa mga lugar na malayo sa mga syudad at malayo rin sa mga lake at ilog. Pinipili ang mga lokasyon na hindi madaling bahain at hindi rin tinatamaan ng lindol. Ang layunin ay maiwasang lumabas ang dumi ng landfill at makarating sa mga freshwater o karagatan. Samantala, imbes na isang malaking hukay, nahahati ito sa iba't ibang pit o cell. Kapag napuno na ang isang cell, saka pa lang lilipat sa susunod. At ang bawat cell ay may komplikadong sistema upang masigurong hindi makalulusot ang contamination. Sa ilalim ng landfill, hindi basta lupa lang ang nakahanda. Ang pundasyon nito ay binubuo ng clay at plastic liners. Ang clay ay may mababang kakayahang pasukin ng tubig, kaya't nagsisilbi itong harang para hindi makalusot ang waste pababa sa lupa. Dagdag pa rito, may plastic membrane na parang kumot na lalo pang nagpapakapal sa proteksyon. Kapag umulan at tumagos ang tubig sa basura, nabubuo ang tinatawag na leachate. Isa itong mapanganib na mixture ng tubig, kemikal at nabubulok na materyales. Upang hindi ito pumasok sa lupa, may nakalagay na network ng mga tubo sa ilalim ng cell.
Kinokolekta ng mga tubong ito ang leachate at dinadala sa treatment facility kung saan ito nililinis. Sa ibabaw ng mga tubo, nilalagyan pa ng gravel upang madaling dumaloy ang tubig patungo sa koleksyon. May dagdag pang layer ng geotextile para pigilan ang maliliit na basura na makapasok sa mga tube. Kapag natapos ang lahat ng ito, saka pa lamang nagiging handa ang cell para sa aktual na pagtatapon ng basura. Tuwing may dalang truck ng basura, diretso itong ibinubuhos sa cell. Agad namang dadaan ng bulldozer para pantayin at pisain ang tambak. Sa pagtatapos ng araw, tinatakpan ito ng lupa upang hindi matangay ng hangin, hindi kapitan ng mga ibon o daga at hindi magkalat sa paligid. Sa susunod na araw, may panibagong layer ng basura at lupa na muli namang idinadagdag. Paulit-ulit itong ginagawa araw-araw hanggang makabuo ng parang sandwich ng basura at lupa. Kung sakali namang hindi agad mapupuno ang isang bahagi, nilalagyan muna ito ng intermediate cover mula sa lupa at buhangin. Pinipigil nito na magdulot ng masamang amoy at kalat habang pansamantalang hindi pa tinatambakan. Ngunit hindi lang leachate ang problema sa landfill. Habang nabubulok ang mga organic wastes, lumalabas ang landfill gas na binubuo ng carbon dioxide at methane. Ang methane ay hindi lang simpleng gas, ito ay isang greenhouse gas na mas malakas kaysa carbon dioxide sa pag-init ng mundo. Dahil dito, ang mga modernong landfill ay may nakabaon ding mga tubo para kolektahin ang gas. May mga sensor at probe na nakabantay upang masukat ang level ng methane kahit matagal nang sarado ang isang cell. Kapag napuno na ang isang cell, tinatakpan ito ng parehong clay at plastic liners upang tuluyang maiselyo. Subalit minsan, may nangyayaring hindi inaasahan. Ito ay ang mga underground fire. Dahil naiipon ng methane, nag-iinit ito sa ilalim ng lupa. Mayroon ding landfill sa California na tatlong taon nang may apoy sa ilalim na hindi mapatay. Hindi ito basta binubuksan o hinuhukay dahil kapag ginawa iyon, mas malaki pa ang pinsala. Ang tanging paraan ay hintayin na lamang itong tuluyang maubos sa sarili nitong pagliyab na maaaring tumagal pa ng ilang taon. Sa kabila ng mga panganib, ang landfill pa rin ang pangunahing solusyon sa basura sa Estados Unidos. May iba pang teknolohiya gaya ng incineration at composting, ngunit sobrang mahal ang pagpapatakbo ng mga ito. Halimbawa, ang isang waste-to-energy plant ay nangangailangan ng napakalaking puhunan. Ang bayad para sa bawat toneladang basura ay maaaring dalawa o tatlong beses na mas mahal kaysa sa simpleng pagtatapon sa landfill. Kaya hanggang ngayon, landfill pa rin ang pinakamurang opsyon sa malaking sukat.